Hello po mga ka-mami, ka-viewers ko FW, ka-churchmate, kapamilya, kapuso. <laughs> Ito po ulam ko. Pinritos ko po o pinride ko po yung lechon ni Junalyn na bigay sa akin kagabi. Sinigang ko daw pero ayaw ko sinigang dahil hindi ko type ang sinigang dito na lechon. At meron po ako sinangag na basmati, suka na may sili, ayan, suka na may sili po yan, milk, at meron tayong mga prutas. Yan po mga kamami, thank you so much po sa panonood sa akin. Huwag po kayo magsasawa na manood. Mga kamami, ka-viewers, ka-OFW, kapamilya, kamag-anakan, at saka ka-churchmate. Thank you po sa inyong lahat. Bye. God bless you all.